Okay, ito, tiga Makati, si David alias Goliath. Ha? Okay, ito?
Tumangil, sir. Tumangil, sir. Sa NCRPO po.
Okay, logistics daw ito, si Sumangil. So, ano pangalan mo?
Major Villanueva po, sir.
Major Villanueva sa Pasay. Okay? So nakita nyo, Pasay, Makati. Ito, tutuluyan namin ang kaso ito. Tibay talaga. We'll make sure of that. And we assure the public, no? Magagaling itong mga pulis natin ito. Ha? Chief, do you have anything to say?
Magandang umaga po sa inyo lahat, no? Unang-una, we are not happy na talagang involved yung police. And sabi ko nga, hindi na natuto itong mga to eh. Hindi na nakita, this is a life imprisonment. You destroyed yung buhay nyo. And you destroyed yung tiwala ng mga tao sa pulis natin. Ito po yung talaga hindi po matama ang ginagawa ng mga to. But anyway, ang sasabi ko lang, sir, may modus operandi and we are very concerned dun sa modus operandi nila. Initially, we are briefed by NCRPO General Nartatez na yung ginamit ang motor is yung number one, it's a issued motorcycle, and the other one is yung civilian na nilagay na blinker. So, after that, I need to call yung high patrol and we are very strict dun sa mga motorcycle na mga civilian with the blinkers. Kasi ito po yung nagagamit ng mga <clears throat> ibang tao. And we hope na hindi na ito maulit. Malaking babala to dun sa mga taong gumagawa and we will not in any way be forgiving. Sabi po ng ating minamahal na SILG, lahat ng pulis na involved, wala na tayong patawad. At hindi po talaga tayo magpapatawad. And we will make sure that itong mga tao ito, they will die in prison. Sisiguraduhin po natin yan.
Maraming salamat. Ito'y of course sa guidance at leadership at sa pag-uutos ng ating mahal na Pangulo, President Ferdinand Bongbong Marcos. Nag-command conference kami kahapon at ito yung mahigpit niyang bilin to go with impunity against all criminals. Tama si General Marbil, yun ang masaklap, kapwa pulis pa. At this point, I would like to give the mic to General Nartatez na talagang walang minutong sinayang para talaga imbestigahan at hulihin ang mga tao ito. General, please.
Thank you, sir. Yung nakikita nyo ngayon is just we are committed to finally convict and or have a good conviction dito sa apat na arrested and as well as those identified personalities. And we will not stop from filing of criminal charges, but of course, ako yung regional director and I have administrative jurisdiction over this personnel. Corresponding administrative charges will be filed such that siguro in matter of 2-3 months, magkaroon tayo ng disposition. At hindi lang yon, we have some informations and or discontinuing investigations will finally lead to unearthing several cases that they have committed in the past. So as of now, we have accounted about 4 cases, including 4 cases of kidnapping for ransom and as well as their cohorts. So in-identify na natin sila and we are closely in coordination with the anti-kidnapping group for the informations and or evidence that pwede nilang mailagay para sa pag-file ng kaso. So rest assured that we will account every thing, every person, every personnel, lalong-lalo na sa Philippine National Police or NCRPO at kung sino man na member ng Philippine National Police. Kasi ito yung gumagawa ng mga hindi mabuti such that, sabi ko nga in every kausap ko sa inyo, 95%, 5%, not more than 5% lang sila. Sila yung sumisira doon sa mabubuti gumagawa ng 95%. And it's very unfair doon sa 95% na PNP na gumagawa dito at sila ay malumoral dyan. So it must put into stop. Nasisira yung image ng Philippine National Police at magtutuloy-tuloy yung campaign natin dito, sir. So, yun, sir.
Maraming salamat, General Nartatez. No? Of course, siguro let's open the floor for any questions, Jean.
Thank you, sir. Our SILG is now ready to take your questions. And once again, a gentle reminder, kindly focus your questions on today's agenda regarding the arrest of rogue cops in the kidnapping of 4 foreign nationals. Our first question will come from Ms. Dea Ilagan of UNTV.
Good afternoon, sirs. Good afternoon, ay, good morning, SILG. Sir, tanong ko lang, mula sa iba't ibang stasyon, mula sa iba't ibang unit, itong mga suspect na ito, hindi ba sila sindikato na? Bakit sila nag-vault in para gumawa ng illegal, mangidnap? May ganun po ba tayong investigasyon?
Well, at this point, tanggalin ko na muna yung mga suspect. Ha? Sige.
Lumalabas sindikato na nga ito. It's a syndicate dahil tignan mo, more than two or three who group themselves for a common illegal purpose, no, could be termed as a syndicate. That the way that our investigation is going, ganun nga. Ang masaklap dito, ang masaklap talaga rito, of course, may mga civilian. Kita nyo, major. Kita nyo yung mga kinidnap, puro mga Chinese, Malaysian nationals. Tapos kung saan-saan galing. Nakita niyo yung purpose. Iba-ibang lugar. May Pasay, may Makati, may Manila. No? So para talagang pinili. No? Kitang-kita mo. Pero huwag kayong mag-alala. Napakaganda ng efforts na ginawa ng Chief Marbil, ng Nartatez, ng SPD, of course ng anti-kidnapping. Lahat ito po, babalikan. At maganda ang break dito. We will make sure, no, talagang dudurugin itong grupong ito.
Sir, for sure hindi lang itong apat na ito. Kung ito ay sindikato na, hindi lang itong apat na ito ang involved. Ilan pa po ang tinitingnan natin at iniimbestigahan?
Well, as I have mentioned kanina, individuals such as Marion Quiambao Badando, Roderick Balbuena, and several others known only by their aliases remain at large, adding urgency to our ongoing pursuit. May mga John Does pa po rito, no? Malalim ang investigasyon dito, ipapakita po ito, at titignan natin if we could even show pictures para mahanap itong mga iba na kung na-file na ba sila Baldando, sila, no? I-file. Siguro ikakalat namin ang litrato para matulungan naman kami ng publiko mahanap itong mga kasama nila sa grupong ito.
Sir, sa PNP side, meron pa ba tayong iniimbestigahan na possible na involved pa rin at kasamahan nila at meron ba silang mga recent din na may mga kaso ba sila dati, itong grupo na ito?
Well, actually, mas mabuti siguro kung si Chief PNP ang sumagot. Chief?
Doon sa briefing ng ginawa ng AKG, no, we are looking back. Meron pa, pero hindi natin masabi kung talaga, no. But ang sabi ko nga, sinasabi po, there are so many John Does, hindi pa umaamin itong mga taong to. But huwag kayo mag-alala, no? Hindi naman po namin tatago kung talaga may involved na police. But initially, based doon sa ano po natin, may mga kasama lang. Baka hindi naman talaga involved sa kidnapping, but just giving details. But we'll just make a report sino po ano pa yung mga involvement ng mga tao na to doon sa previous kidnapping.
Thank you, sir.
Thank you, sir. Next question will come from Mr. Alfred Dallison of People's Journal.
Morning, sirs. Sir, question lang. Before, ang ginagawa ng modus operandi, binabangga yung mga targets ng kidnapping, robbery, holdups. This time, motorcycle riding cops na po ang nagbabangga. Kahit sino pong tao, pag hinarang ng motorcycle riding cops, hihinto po. Only to find out na kikidnapin sila o hold upin. Ilang beses na pong nangyari itong ganitong modus operandi, lalo na po sa Skyway, maraming ganyan po nangyayari, sir.
Okay. Kanina nag-uusap kami ni Chief PNP at of course the General Nartatez and General Abrenica. Naalala niyo yung before mga nag-moonlighting sa mga pogo ng mga motorcycle cops. So naging stricto ngayon si Chief PNP rito. Very strict. At ito nga ang nagbunga nga rito, isa rito. Ito ang dahilan, no? Na talagang itong mga motorsiklong ito, biro mo ginamit ha, yung mga motor pa.